Hello guys! Welcome back to my vlog. Ayan, sa video na may ipapamalas ko sa inyo kung paano tayo magpakain ng ating alagang baboy, ano? Kung gaano karami ang dapat natin ipakain sa ating mga baboy. Ayan, gusto ko lang i-share guys sa inyo ang ating mga karanasan, ano, kung paano tayo magpakain o mag-alaga ng ating alagang baboy. Kaya tapusin nyo lang yung video ito, sigurado may matutunan naman kayo, ano? Ayan guys, umpisahan na natin. Guys, yung una nating papakita sa inyo, ano, yung alaga nating 10 baboy na mga biik. Di bali, mahigit pa lang siyang 1.5. Yan, nasa 1.5 months na siya, ano, magwa 1.5 na yung alaga nating unang biik doon nasa likod, ano, mapakita natin mamaya. Ano. Ayan, kiluhin natin yung papakain natin sa kanila, ano. Ayan. Di bali 10 baboy sila. Ayan, di bali nagpakain na ako ng isang takal dahil maiingay nga, hindi tayo makabilo sa pagsasalita, ano, dahil maingay sila. Di bali nasa mahigit 5 kilo na ang ating pinapakain, ano, sa ating 10 baboy na mahigit ng 1.5, ay nasa 1.5 months na, ano. Ayan, ito yung ano. Di bali ang aking pinapakain na ngayon ay starter na. Ayan, starter na ang pinapakain natin sa kanila, ano. Ayan. Ito guys, samahan niyo ako dito. Cut muna guys. Ano guys, ito guys yung ating alagang baboy na nasa 1.5 months na to, ano. Di bali 10 piraso sila. Ayan. Ang pakain nga natin dito, starter na, ano. Ayan. Yun nga, kinilo natin kanina. Nasa kumakain na sila ng 5 kilo. Ibig sabihin, sa isang baboy, kumakain ng kalahating kilo dahil kulang na sa kanila yung 4 na kilo. Kasi malalaman naman natin sa baboy kung kulang pa dahil mabilis maubos ang kanilang pagkain kapag kulang pa ang pagkain ng ating ibibigay, ano. Kasi kung titipirin natin to, mabagal ang paglaki. Huwag naman natin kasusobra na pagpakain sa baboy, ano? Dahil isa yun sa dahilan baka magtai ang ating alagang baboy. Ano guys, ito naman guys yung pangalawa nating mga biik, ano? Ito ay nasa 3 weeks pa lang. Kaya ang pakain natin ay pre-starter, ayan. Di bale ito naman ay nasa 9 na biik. Ayan, 9 na biik itong alaga natin, ano, yung nasa likod natin. Ayan, kiluhin natin kung ilang kilo lang pinapakain natin, ano. Ayan, di bale nasa 2.5 ang ating pinapakain na sa ating 9 na biik, ano. So, di bale nasa 3 weeks pa lang. Ayan, pre-starter ang ating pakain pa lang, ano, ayan. Okay, ilagay na natin, ano.
Ayan. Ayan guys, ano, hindi natin yan tinitipid sa pagkain dahil kung titipirin natin, mabagal ang kanilang paglaki. At makikita rin natin kung kulang pa ang pagkain nila. Yun nga, sabi ko kanina, mabilis maubos at hindi pa gaanong lumulubo ang kanilang tiyan, ano. Pero sabi ko nga, hindi dapat masyadong sobra naman pakain dahil nga baka magtae naman, ano. Ayan. Okay. At siyempre, ano guys, dapat laging malinis ang ating banlat. Lagi natin aalisan ng dumi para iwas sa sakit o bakterya na dumapo sa ating mga alagang baboy, ano. Ayan, dami na silang dumi, oh. Ito guys ay mula ng ating kinuha, ito ay hindi pa sila nagtatae o nagkakasakit, ano. Dahil yun nga, sa pagbibigay din ng pagkain, ano, dapat marunong tayong magpakiramdam kung anong kailangan ng ating baboy. Okay, hindi natin ito sa labas. Ayan, guys. At pagpapainom natin sa alaga nating baboy, ano, na gaya nitong mga biik pa lang, dapat control din natin ang pagpapainom, ano, para hindi sila masubrahan sa tubig. Isa rin kasi ito kapag nagtatay isang baboy dahil nasusobrahan natin sa pagpapainom ng tubig, ano, dapat tamang-tama lang. Ayan, huwag natin dadamihan na masyado. Ayan, walisin natin itong tae, dumi nila, ano. Yun nga, dapat talaga laging malinis ang ating banlat para iwas sakit. At nandito naman tayo sa ating alagang isang ano, no? Ito nga yun yung nasa 1.5 months na to, ano? Yan, kung mapapansin nyo guys, talagang malalaki na sila. Talagang malalakas na rin kumain. Yun nga, nasa 5 kilo na ang kanilang kinakain na starter. Dahil kapag pinakain natin tong bitin sa kanila, ito ay naghahanap pa ng pagkain, ano, kaya kailangan natin dagdagan. Kaya dapat obserba lang guys sa pag-aalaga ng baboy, ano, kapag kulang, dagdagan natin yung pagkain para mabilis ang kanilang paglaki. Huwag naman masyadong marami, ano, dahil yun nga, sa dahilan baka magtae ang isang baboy.
Yan, kung makikita nyo nga, para-pares sa kanilang laki. Ang gaganda nila. Ayan. Saka kung humihina ang kanilang pagkain, yan, applyan natin ng vitamins, ano. Yan guys, ano, maraming vitamins naman na klase, ano, huwag na tayo magbabanggit dahil maraming brand naman, ano. Ayan. Kung anong gusto natin gamitin dahil alam naman yan sa mga supplier ng mga nagtitinda ng pagkain ng baboy. Tanong lang po tayo kung ano yung gusto nating brand na vitamins na pwede natin ipainom sa ating alagang baboy para malulusog at malalakas sila, ano. Ayan. Talagang masagana silang kumain, no, kung makikita nyo nga. Ano? Yan, at linisan na naman natin dito. Yan. Linisan lang natin yan. So guys, yung magkatabi lang naman itong alaga natin, ano, yan, nasa 3 weeks pa lang to. Yung kabila natin, ito ay nasa 9, ito ay nasa 10. At may isang inahin pa nga tayo doon nasa dulo. Yan ay buntis na rin, ano. Yan guys, ang ginagawa ko guys, ano, bawat pakain natin, kinikilo natin para monitor natin yung pinapakain natin kung gaano karami, kung mabilis ba nilang maubos yung pagkain na binibigay natin. Kung medyo matagal naman, nabubusog sila agad, babawas-bawasan natin, ano. Huwag natin bibiglain yung pagkain nila. Ayan. Ayan guys, ano, naubos na kanilang pagkain. Yan, ibig sabihin, okay, tamang-tama lang yung ating binigay na pagkain, ano. Pero mga ilang araw, kapag talagang mabilis maubos ang kanilang pagkain, magdadagdag naman tayo ng isang takal o kalahating kilo, ano, sa ating alagang, ito ay 1.5 months na alagang baboy, ano. Ayan, kung makikita nyo nga, ubos na ubos na ang kanilang pagkain. Halos naghahanap pa sila. Ayan, mga ilang araw nga, magdadagdag na tayo dito dahil medyo kulang na sa kanila ang 5 kilo, ano. Ayan. At dito naman sa kabila, nalaga natin, ito nga ay nasa 3 weeks. Ayan, ubos na rin ang kanilang pagkain. Mga ilang araw nga, magdadagdag na naman tayo, ano. Di bali, nasa 3 kilo na ang pinapakain natin dito sa 9 na baboy na ating alaga, ano. Ayan, oh.
Yan yung inahin natin nandun sa unahan ano. Ayan, ito ay nasa 3 weeks na ano guys. Ganun lang naman guys ang ating karanasan sa pag-aalaga ng baboy ano. Dahil hindi man talaga tayo eksperto. Gusto ko lang naman i-share sa inyo yung ating karanasan sa pag-aalaga ng baboy. Yun nga, kinikilo ko bago ko ipakain sa kanila para alam ko kung magdadagdag ako o magbabawas. Dahil nag-oobserba rin ako sa pagkain nila. Yun nga, kapag mabilis o naghahanap pa sila ng pagkain, gaya nito, parang kulang na sa kanila ang 3 kilo. Siguro mga isang araw o dalawang araw magdadagdag naman tayo ano, ng pagkain nila. Ayan. Saka nga yung pagpapainom natin sa kanila ng tubig, dapat tamang-tama lang para hindi sila magtai ano. Saka yung pag-a-apply ng vitamins kapag naghihina ang kanilang pagkain, ayan, papainumin natin sila ng vitamins para bumalik uli ang kanilang sigla at lakas sa pagkain ano. Dahil isa yon sa nagpapabilis ng paglaki ng ating alagang baboy. Ayan. Hanggang dito muna guys ang ating update sa ating mga alagang baboy ano. Ayan. At maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan. Ito po ang IPAMALAS TV, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!